Ayan, aakyatin natin yung pinakataas niya ng falls. Dito tayo dadaan. Eh, ikaw muna. Habang nag-iihaw-ihaw si Toto. O, To, kaway-kaway muna, To. Kaway-kaway. Habang nag-iihaw si Toto, aakyat muna tayo sa taas ng falls. Ayan, ito yung daanan.
Hindi lang masyadong halata kay ano. Tayo talaga.
Matarik. Matarik yung daanan. Yan. Oh. Oh. Yan. Taas.
Akal mo ako ano kay.
Ah, sige lang. Sige lang. Dandahan lang. Dito rin daan pabalik.
Oo, dito rin. Pero mas madali ka pag ano, pababa.
Ah!
Ingat ka sa kanila, baka
Ayun ba? Bangin yan. Sobrang labi. Taas. Ayun o. Doon yung falls sa baba. Okay.
Kailangan mas na dito.
Ha? May hawakan na kahoy oh. Doon sa baba. Matarik na to. Taas ng bundok. Oh. Ah, baka na yun.
Ahon!
<laughs>
Ahon. Yan. Kaahon na tayo sa isang pinakamataas na natin. Yan. Dito na tayo sa tuktok. Malapit na. Ah, ito na.
Nakatira din dyan na hayop oh.
Ha?
Isa yung butas na yan.
Ah, may butas. Ano kaya yung meron dyan?
Hayop yun dyan nakatira. Ayaw ko ano lang ano.
Ayun o, may butas.
Wala kayong butas sa loob.
Ah, yan. Baka ahas yung nakatira dyan.
Ha?
Ahas?
Diba siguro mga ano.
Ayun o.
Pusa. Siguro yung mga ano.
Yung butas na yan. Mula sa malaking puno. Ayun, malaking puno yan. Oh. Ayun, nakalaylay doon. Yun, pinaka malalim yun. Sige. Ay, pababa. Doon yung pool sa baba. Dito lang kagaling yung tubig. Sige.
Ayun yung sabi ko kay Love, yung parang damdam na maliit.
Ah. Oo. Makakapunta yun doon?
Ha?
Makakapunta?
Sa kabila ka naman dahil.
Ha?
Doon sa taas pa. Ay, tingnan natin dyan.
As. Oo.
Sa kabila yun.
Ayun, kaya ano ko muna. Ayun yung falls pababa.
Ay, mga kilog yan, sabi ko ano kayo nakatira doon.
Saan?
Parang style, ano, ube, na ano. Ayun ang sanga.
Sa baba?
Ayun.
Ay, oo. Ano kaya yan? Ayan, oh.
Na.
Anong bahay kaya yan? Comment section sa baba kung may nakakaalam kung anong bahay yan. Ang bahay ng mga hayop. Sige. Ayan, punta natin yung kinaroroonan ng ano. Kung saan nagagaling yung tubig ng sumusupply sa buong Berong sa Quezon, Palawan. Ayun, dito pala yung daan. Ayan. Tayo. Oh, akit ulit. Uy, may butas. May butas to.
Uy. Ano kaya yan?
May butas dito. Ang lalim nito. Ano kaya dito?
May hinukay siguro natin dito, no, Kel?
Oh.
Ano?
Oh, pressure siguro.
Imposible naman balon yan, do, Kel.
Oh. Uy, may pag ano, no. Isang natin. May paano pa doon sa loob.
Meron pang
Meron sa ilalim pa ganun, no? Tunnel to. Isang malalim na tunnel.
may hinukay na sa loob.
Ah. Sa ng bundok. Siguro kung ginawa ng treasure yun doon.
Posible nga na yun, Kel. Balon.
Oo. Paano siya makaano ng balon dyan? Ah. Baba tayo. Ayan. Baba. Dito nang gagaling. Kumukuha ng tubig yung buong Birong. Uy. Delikado to. Paano natin ito baka pag na hulog to doon sa baba.
Nakabilis na.
Tamaan yung mga tao doon. Ay, ito. Ito siya. Dito nang gagaling yung tubig.
Babaw lang naman ito, Kel.
Oh. Ito yung sumusupply sa buong barangay dito sa Birong. Sa Aramaywan. Ito. Sobrang linis na tubig, pwedeng inumin. Ayun oh. Ganito pala. Grabe. Ayun oh. Grabe. Ito pala yun. Ayun oh. Ito yung overflow niya. Pero doon kumukuha talaga oh. Ayan. Yung taas ng bundok na yun doon. Pababa.
Patay daan ka para doon labas.
Ayan. Ah! Tawid tayo sa kabila. Ayan. Baba tayo. May daanan ba dito?
Tignan natin.
Wala, wala.
<laughs> Wala.
Delikado to. Baka makakuan tayo. Mahirap bumalik dito mamaya. Ay, pwede rin dumaan doon eh, no?
Oh, doon tayo daan.
Kaso no, baka madulas tayo dyan. Hindi makita yung ano.
Doon tayo daan, Kel, doon.
Ha?
Doon tayo daan.
Pwede bang tawid doon mamaya?
Oh, doon lang tayo daan.
Hindi madulas?
Wala ba yan? Eh, doon lang tayo daan sa may ano? Sa may parang tuyo-tuyo na yan.
Sige. Ayun pala yata ang daanan, no?
Ha? Oh, may daanan.
Parang,
Parang may daanan din doon.
kaso madulas yan dyan. Baka madano tayo dyan. Huwag dyan.
Madulas nga. Delikado yan pa pala.
Delikado yan. Bato yan. Grabe.
Bago ko lang din nakita yung hukay na yan.
Ah! Tignan natin.
Susunod natin yan para magalis.
Ay, may ahas, may ahas. Mga ahas pala nakatira dyan.
Ayoko kung beno, maano, may venom yan.
Ayan oh. Ah, malamang. Ayun oh. Ang ahas. Ayan. Anong klaseng ahas kaya yan?
Ay, yung maigsi lang ito na ahas.
Ah, delikado yan baka.
Nga.
Yung butas na yan, baka may ahas din yan oh. Ayun oh, laking butas na yan sa puno ng kahoy. Uy, delikado, matapang.
<laughs>
Anong klaseng ahas kaya yan? Ayan oh.
Pangatandaan.
Ayan. Oh, puta, parang baka talunan tayo bigla niyan.
<laughs>
Huwag na tayo dumaan dyan.
Doon tayo sa kabila, Kel.
Ha?
Doon.
Puta, delikado.
Mga
Ayun yung baba, oh. Napakalalim.
Kumakaw lang.
Hindi, narinig yung lagaslas ng tubig yun sa baba.
Eh, nasa
Ayun na siya, oh.
iya.
Ahas.
Ah.
Ayun, oh. Nalaglag siya. Pero nagpulupot.
Maigsi.
Eh, hindi tayo makadaan doon sa pupuntahan natin.
<laughs> Inarangan na tayo ah.
Kailangan. Ako. Ano? Yun. Lumalambitin. Ayun, nalaglag. Yun. Ayun. Sa daanan pa pumunta. Hayaan mo lang, huwag mo lang patayin. Eh, pan mo doon sa baba. Ayan, bababa na yan.
Ano na eh.
Ayan, baba na yan. Yeah. Tayo. Baba tayo. Baba.
Mahina-hina talaga mata mo dito, ha?
Ha?
Mahina-hina ang mata mo.
Ayun na. Dito na tayo sa tuktok. Hindi, paki-ano na lang dyan.
Ha?
Paki-video mo doon sa baba.
Ha? May mga bagong dating. <laughs> Okay na, Kel?